Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Sa bago pa lang po sa aking YouTube channel, pasuportahan nyo po.
So yun, mga Kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
Huwag po natin kalimutan, uh, Kalingap Turak. Please, uh, bisitahan at supportan po natin yung kanyang channel. Isa sa uh, charity vlogger na tumutulong din sa mga kabayan natin.
Ngayon po mga kalingap, mga ka- kabisnes, uh, nais ko lang po bigyan po ng konting reaction video patungkol po dito kay uh, Bong. Dahil po hindi ko po lubos maisip ng kanyang pong uh, nirequest kay uh, kabisnes ay balikan po niya yung mga taong uh, nagmahal at tumulong sa kanya noong mga panahon uh, hindi pa siya natagpuan nila kabisnes. Ito mga kalingap, mga kabisnes, sabay-sabay po nating panoorin ang video po ni Bong.
Te, ano to pangalan mo daw, te?
Ako si Gina Pipino Rumbawa. Opo. Taga Maasin, Southern Leyte ako.
Nga pala, te, may, may regalo pala ako sa'yo, te.
Hmm?
Ay, nay.
<laughs> Eh, regalo daw siya sa akin. Kumita na siguro to. <laughs> Oh my God, Bong. <laughs> Hala, akin ba talaga yan?
Oo naman sa'yo lahat yun.
Gusto lang yata. <laughs> Akin talaga to to. Oh, regalo daw niya sa akin.
Oo.
<laughs>
Nakakataba nga lang po ng puso mga kalingap, mga kabisnes, dahil si Bong marunong siyang tumanaw ng utang na loob. Nakakataba po ng puso yun mga kalingap. Grabe. Yun po mga kalingap, mga kabisnes, hindi po akalain ni Nanay Gina na pupuntahan siya ni Bong at uh, bibigyan siya ng konting tulong. At uh, grabe, napaiyak si Nanay Gina po doon. Hindi niya po sukat akalain na pupuntahan siya ni Bong. At uh, naikwento rin po ni Nanay Gina na noon, kung nabubuhay pa ang mga magulang ni Bong, ay napakabait po ng kanyang mga magulang. Lalong lalo na po ang kanyang tatay na matulungin din.
Sus, grabe mga kalingap. Siguro mga sa katagalan pa po siguro mas uh, lalo pa siguro nating makikilala po itong si Bong kasi unti-unti niya pong pinupuntahan yung mga kamag-anak niya, yung mga kakilala niya. Kasi nung napanood niyo po yung mga nakaraang vlog po nila ka-business, meron po silang pinuntahan na lugar kung saan yun doon po yung mga kamag-anak po ni Bong sa part po ng Blumentritt. Kung hindi po ako nagkakamali sa area po yun. So gusto po naming mga gusto pa po namin uh, makita talaga yung mas malalim pa sa pagkatao ni Bong para mas makilala po po nating maigi. Dating mayaman, nauwi sa pangalakal. Sabi po niya ni Nanay Gina na dalawa pa po pala ang kanilang bahay noon. Malapit sa may Forbes Park. Isipin po natin ng mga kalingap, mga kabisnes. Grabe ang pinagdaanan po ni Bong. Mayaman, tapos kung ang naging sitwasyon niya, naging mangalakal, natulog sa lansangan. Buti lang po ta natagpuan siya ni Mister Kabisnes tsaka ni Missus Kabisnes sa ganong sitwasyon at nabigyan siya ng agarang uh, tulong at uh, siya ay kinupkup at tinuring na kapamilya. Grabe. Halos sa uh, maiyak ta, uh, umiyak na kasi Nanay Gina dahil hindi niya akalain talaga na gagawin ni Bong sa kanya yung ganun. Tuloy-tuloy mo lang Bong ang iyong uh, pagtulong sa ating mga kababayan. Balikan mo Bong yung mga taong uh, minsan naging bahagi ng iyong buhay. Grabe. Si Bong talaga, kung unpredictable talaga. Hindi mo <laughs> maisip kung ano ba talaga ang plano niya. Kasi yung plano niya, wala, wala pa sa plano niya yun. Kung naisipan niyang puntahan, pupuntahan po talaga niya. Tutu, tut, kung tut, gusto niya tulungan, tutulungan talaga niya. Kahit na anong oras pa yan, kahit gabi pa yan. Grabe, si Bong. Kahit, sa, kahit sinabi ni Mister Kabisnes sa kanya na pagpabukas na, pagpaliban na lang kasi gabi na. Gusto niya, now na! <laughs> Grabe. Ay. Pero sa kabilang banda, sinabi rin po sa kanya, sinabi rin po ni Kabisnes na walang nagdidikta kay Bong. Kasi marami po kasi nagsasabi na kung, kumbaga, uh, dinidiktahan daw itong si Bong, tinuturuan daw. Si Bong, hindi kayang diktahan yan. Kung ano yung gusto niya, yun yun. Hindi yun mababago. Walang makakabali po dun. Kaya sabihin pa nila Mister Kabisnes, huwag kang umalis, tatakas yun. Ganun po siya, hindi siya pwedeng nadiktahan.
Ay. Pero masaya ako sa iyo ngayon, Bong, sa ginagawa mo ngayon, sa pagtulong. Balikan mo yung mga taong minsan naging parte ng iyong buhay. Grabe. Grabe tong si Bong, marunong siyang tumanaw talaga ng utang na loob. Napakabuti, Bong, ng iyong puso. Ay. Bong, tuloy-tuloy lang yan. At uh, I, I hope mas marami ka pang uh, matutulungan ng mga kababayan po natin. Ay. Sa bago pa lang po sa aking YouTube channel, pasuportahan po natin sila Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate na Vlog. Doon din po si Kabisnes Official, Papa Dins T V, at ang pangalawang channel po nila, ang Kabisnes Family. Doon din po mga kalingap, mga kabisnes, si Lore Aquino Talita. Suportahan din po natin. At saka sa lahat po ng mga charity vlogger po dito sa buong Pilipinas, suportahan po natin para mas marami pong uh, mapaabutan po ng tulong. Kahit na magkakaiba man po ng aming uh, grupo na kinakaaniban. Bali, isa lang naman po ang hangarin po namin, isa lang po ang aming bottom line. Ang mapaabutan po ng tulong at pagmamahal ng ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Sige po mga kalingap, mga kabisnes, hanggang dito na po ang aking YouTube, ang aking uh, video. Ingat po tayo lagi saan man po tayo naroon ngayon. Ingat po tayo lagi and God bless po. Bye bye po.